Good morning, mga mami. Nako, kadako, Ginoo ko, na ako ipakita sa inyo, no. Kadako ay sa mangga, Ginoo ko. No, no, tan-awa ra ani, perting dako ah. Salamat sa tag-iya sa mangga gipadalhan ko, grabe kay kadako ah, oy. Mura man pud ni kuan, kinsa may gusto aning mangga nga dako. Oh, magkaon man gud ko. Oh, naa naa kini pod dako man pod ni, pero dako ay gud na ba. Mm, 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 mm. Oh, dapat daghan salamat sa naghatag sa tag-iyas kuan mangga. Unya nako nako mga inday, nako mga dudong ko, oh. Nagkaon man gud ko na anang bahaw gabugon, nya kape, unya ginamos na na naa man ko'y mangga, mao nang ko ay na ipares pod nako ng mangga sud-an, no. Kabalo bitaw kaning mga Bisaya unya mga probinsyana mahilig mga mag kanang kuan mag sudan-sudan aning mga mangga, no, magtinuslo ay kanang ginamos. Sus, kalami ay sa ginamos, Ginoo ko. Wow! Bitaw, no, na kini wa jud ni, wa jud ni kay kini kalami ay gyud ni ah. Kanang mga bata pa mi, ay Ginoo ko, daghan gyud pero maminyo kana gyud akong paborito, no. Unya sawsaw sa kanang sawsaw bitaw sa mangga, no. Hala, mangaon ta ninyo, mga marikoy, mga inday, mga dudong, magkaon ta ninyo, no. Sagdin lang na akong video kay malikot man akong kamot oy, no, sara man ning kamot nga malikot man. Pero diri jud ko namangha jud ko diri sa dako ay nga mangga, Ginoo ta. Wa jud ko ka tanawa, di lagi ko makamove on aning mangga, murag gusto na nako ni ilaminit oy, kadako ay ba. Ginoo ta, oh. Hmm, tanan tan-awa ninyo ay kay love you sa tag-iya, gipadalhan ko dako ay mangga, giant na siguro ni, Ginoo ta, kalami ay woo. How lagi no ta na. Sige, mangaon ta ninyo, mga inday, mga dudong, no. Mamahaw ta ninyo, nya kape, nya mangga, ginamos. Sus, na may salin gabi na pag didto, oh, kitakpan ra kay di mga mga bata bitaw, no. Ah, dire ra ko sa mga kuan ginamos, unya unya na kana buak ko na nako unya. Unya sawsaw nako diri, no. Ipa-highlight ra nako na sa inyo, mga inday. Nahala, sige. Mangaon ta ninyo unya ang kape. Sus, ang kape, naghuwat ng taon ng kape, pares ginamos ug mangga ay kalami ay. Kaon ta ninyo. Maayong buntag sa inyo nga tanan, magkape ta, mga dudong, mga Mga marikoy. Sus, Ginoo ko, mga langga we. Kadako ay sa mangga gyud, di ko makamove sa mangga ba. Kadako ay nay nota kadako ay gayud oh, oh, tan-aw ra gud, lampas pa gud sa iskadangaw. Huy, Ginoo ta oh. Sus oh. Halos iskadangaw man kapin. Oh, na ang ako kamot huy. Uy, sa mangga kadako ay. Na is, halos isa man kadangaw tunga. Nay, Ginoo ta. Pasensya na no, sa isang dangkal kalahati no, kay Bisaya man ta. Di man ta magpakaingon og Tagalog Tagalog ko no. Hay, Bisaya man gud tag dako. Sus, Ginoo ta, unsa naman mo ay. Pero I love you. I love you sa inyong tanan mga Bisaya, mga Marikoy, mga Inday, mga Dudong no. Na na rag nga akong mangga na, Ginoo ta. Di ko ka-move on karon, Ginoo ta, kadako ay hus, Ginoo ta, kalami ilang minute bitaw. Oh, ako sa ni picturean bago na ako ni kuan ako ni buakon ba sawsaw na sawsaw na husang bagoong. Sus, Ginoo ta. Nahala sa inyo, daghan salamat sa inyo nga tanan.